Oh, saan pupunta? Eh, sandali!
Bonnie, kung magkikita kami sa loob, kung ano na namang pang-insulto yung maririnig ko. Pero hindi lang naman sila basta papasok sa kabila kung tenga, tatagos lang din sa kabila eh. Gumapaw na sila.
Mati? Mati, Mati, let's go. We're late for lunch. Come on, let's go.
Wait! Teka lang! Can you just give me a little bit more time? Kung nagmamadali ka at nagugutom ka na, mauna ka na.
Mati!
I'm sorry, Era, but can you just please give us more time to talk? This is important. I need to speak to Mister Engano.
Pero Mati!
Era, please! Huwag ka nang makipag-argue sa akin. Just follow me. Ramir, anong ginagawa mo dito? Hindi ba nandun ka dapat sa bahay ninyo at nagpapahinga? At kailan ka natutong magsalita?
May recently mabuti ang kalagayan ko. Pero kailangan ko makausap kayo, kayo ni Lilet.
Ano? Kailangan mo kaming makausap ni Lilet? Bakit?
Kota na ako today. Wasak na wasak na to.
Kaya tama lang ulit na bukas, bago na mundo mo. Tama lang na iniwan mo sila at di mo sila hinayaang patayin ng puso at mga prinsipyo mo. Pero makita nila, malaking kawalan na nawala sa kanila.
Ganito pala yung pakiramdam ng mang-iwan. Buong buhay ko kasi, ako yung iniiwan. Ako yung tinataboy. Hindi ko naman kasi akalain na masasaktan pa rin ako kahit ako na yung nang-iwan. Ganito rin kaya yung naramdaman ng nanay ko nung iniwan niya ako. Saktan din kaya siya.